Hello po mga katambay, muli po si Kamanong sa Tambayang Makabayan. Ito po na medyo nakakalungkot po at hindi natin alam kung na-hocus-mocus o focus ang ating mga survey, mga katambay. Ito po yung nasasabi nila mga survey naman sa panggigipit di umano sa pamilya Duterte. Ito po, nakakapagtaka po. Pakinggan po natin, saka po tayo magkomento sa balita.
Tila dumadami ang mga Pilipinong sumasang-ayon na sa investigasyon ng International Criminal Court o ICC kaugnay ng mga nasawi sa anti-drug war ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sa December 2023 survey ng Social Weather Stations o SWS, lumabas na 25% ang matindi ang pagsang-ayon na dapat imbestigahan ng ICC ang drug-related killings. 28% naman ang somewhat approve o medyo sang-ayon. Mas mataas ito kumpara sa March 2023 survey. Batay sa Makabayan Bloc lawmakers, malinaw ang pulso ng bayan sa issue.
Ibig sabihin po, nag-iiba na ang configuration ng mga nagaganap ngayon. Mas ngayon, nakabukas ang taong bayan na papanagutin itong gumawa ng isang polisiya na nagresulta ng napakaraming pagpatay.
Ayon naman sa dating presidential spokesperson ni former President Duterte na si Attorney Harry Roque, marami pa ring taga-suporta ang kampo ng mga Duterte at hindi papayag na maaresto ito ng ICC.
Ito, posibilidad pa lang. Pero nakita nyo na ang dami nagkomento sa internet na hindi nila papayagang maaresto ang mga Duterte.
Samantala, tinuligsa naman ng Philippine National Police sa pahayag na hindi nito ipatutupad ang posibleng ICC arrest warrant laban kay dating Pangulong Duterte. Inaakusahan ni Kabataan Party List Representative Raul Manuel na double standards ang PNP.
Gigil na gigil sila na mang-aresto kahit walang warrant na hawak mula sa korte pag mga ordinaryong tao. Pero pagdating kay Rodrigo Duterte, kahit pa may warrant na lumabas, hindi raw sila kikilos. Ibig sabihin, mas loyal ang PNP sa mga nasa pwesto na nagpapalaman sa kanila ng pera kaysa sa tungkulin nila. Ngayon naman, may filmmaker si Jade Castro na nakakulong pa rin kahit walang warrant at walang ebidensya laban sa kanya. Doon po natin nakikita ang double standards.
Wala pang tugon ng PNP tungkol sa partikular na issue, subalit ang paninindigan nito, walang hurisdiksyon ng ICC sa Pilipinas.
Tama po.
Yes.
Putulin na po natin, mga katambay. Putulin na po natin. Talagang wala na po tayong Hindi na po tayo member ng ICC po, di po ba? Since 2019. Tama po yung kapulisan natin. Wala na pong karapatan ang mga ICC sa ating bansa. Dahil yung mga hindi po kasapi ng ICC, yung International Criminal Court na yan, eh hindi rin po nila nagagalaw. Hindi po nila napapakailaman, katulad po ng Amerika. Di po ba? Ang Amerika, ang China, ang Russia, at marami pang bansa. Hindi nila napapakialaman ang mga pagpapatakbo ng gobyerno na yon, lalo't yun ay mga powerful. Kaya nagtataka rin ako, si Kamanong, bakit ang bansa natin na hindi rin naman kasapi, eh nagagalaw nila at napapasok. Meron po bang hocus-pocus o mekos, sabi nila, na meron din pong gumagalaw sa ating gobyerno para mapabagsak po talaga ang ating mga mahal na mga Duterte? Di po ba? Katulad po ito, yung Makabayan Bloc, si Castro, si Manuel, si Brosas, o sino po ay isa na yon. Ito po, mga lingkod bayan po ng gobyerno ito, mga congressman. Pero nakita nyo naman po kung paano kumilos itong mga congressman ito. Di po ba? Ito po, hayagan po ito na sumusuporta. Mismong doon sa namatay na terorista na si Joma, eh hinayag po at talagang sinabi na yung mga party list na ito ay kasapi nila, sumusuporta sa kanila. Nakapagtataka lang po ang gobyerno natin. Bakit umuubra po ito? Sa ibang bansa, hindi po ubra ito kahit sa China, <laughs> sa Amerika, sa Russia. Hindi ubra po yung style ng mga politikong ganito na nasa gobyerno ka, pero ang sympathy mo nasa makakaliwa. Di po ba? Sa kung laitin ng pamilya Duterte, lalo ang Pangulong Duterte, eh kabataan pa naman yung isa, si Manuel. Kabataan pero walang respeto. Nakita nyo ang tawag sa pinuno na pinakamataas sa ating bansa. Duterte lang, Rodrigo Duterte. Kabataan. Tingnan nyo, kabataan ang ugali. Bastos. Di po ba? Yan ba ang magiging representative ng ating kabataan? Yung klase na ganito na congressman na hindi marunong gumalang. Di po ba? Saka ano ang nagawang kabutihan sa ating bansa nito mga ito? Ito ang nilalaman ng balita, ito mga ito. Itong mga congressman na ito, na wala kang makitang napakagandang ginawa, maliban lang sa mga sinasabi ng mga karamihan, lalo mga magulang na nagrereklamo sa mga party list na ito, lalo sa mga kabataan na ito.
Saka yung sa teacher party list na yan, yung ACT teacher na yan, si France Castro, mga anak nila napupunta sa bundok. Ito si Manuel, yung mga kabataan sa eskwelahan. Di ba? Hinihingkayat nilang mamundok, lumaban sa gobyerno. Di ba? Di umano. Tapos ito ang magikukunan mo ng datos na ang majority ng Pilipino ngayon, mahigit 50%, eh pumapayag na litisin ng Pangulong Duterte ng ICC. Sila ang kukunan mo ng datos. Itong mga taong ito, na wala kang makita silbi sa gobyerno kung hindi. Kung magbibigay ka lang ng pera sa kanila taon-taon, nagbabudget ka ng para saan? Para labanan ng gobyerno. Ganun po ba mga katambay? Delikado pa ang mga anak natin, lalo kung nag-aaral sa mga state university, doon sila kumukuha ng enforcers nila, na enforcement na dinadala nila sa bundok. Mga kabataan. Di po ba? Pero ang gobyerno natin, tahimik, tikom ang bibig sa mga makabayan bloc na ito. Mismong napakarami ng mga magulang, mismong si Joma, di ba? Hayagang sinasabing makaalyado niya ito hanggang sa namatay na yung leader nila. Di po ba? Tapos, kukuhanan mo ng datos, majority ng Pilipino, ilan lang yung sinasabi nilang datos, puro kaalyado pa nila. Baka lahat ng tinanong sa survey, puro makakaliwang grupo. Dahil sila mismo, na alam natin, galit na galit dahil nauubos ang mga NPA nung panahon ni Duterte, lalo sa ni Pangulong Duterte, lalo sa Mindanao. Napakahina na ng puwersa nila ron. Eh, ano makakuha mong magandang salita niyan? Lalo yan ang sinusuportahan ni mga kaliwang grupo di umano. Eh talagang pababagsakin ka niyan. Lalo ngayon, wala na sa pwesto ang Pangulong Duterte. Di po ba? Mga katambay, isip-isip po tayo. Ito bang klase na ito hinahalal natin? O tayo ba talaga naghahalal dito? O may anomalya rin ang pagkakapasok sa gobyerno itong mga ito, itong tatlong makabayan bloc na ito. Silipin din natin ang ginagawa nila sa pera ng bayan, kung anong napapala natin sa mga yan, mga katambay. May napapala ba tayo sa mga congressman na yan? Lalo sa kabataan natin. Yung katulad ni Manuel, ano yung tinuturo sa kabataan natin? Mawala ng respeto sa mga matatanda, una, bastos, lumaban sa gobyerno. Yun ang ituturo sa kabataan natin. Di ba? Tinuturuan ka na hindi ka, tinuturuan ka ng, kung sinasabi nga ng mga matatanda, eh, yung mga ganyang klase na tao, katulad ni Manuel, eh, yan po, pinapalo po ng gyuran niya noong araw. Sinasabit po ang mga braso niya at talagang hinahagupit po ng pamitik ng kalabaw yan. Nung panahon namin, eh, ganun katambay eh. Pagka ikaw ay labag sa magulang mo, na ikaw ay pinapakain, eh, binuhay ka ng magulang mo, tapos ganyan na ugali mo, eh ba, di dos por dos po nung araw yon. Pamitik ng kabayo o ng kalabaw, alam niyo po yun sa kalabaw.
Para tumino ka. Ito kasi mukhang matindi to. Eh palagay, wala naman tayong magagawa. Di umano, mga aktivista ito, mga panatiko ito ng walang takot din sa Diyos. Di umano, di ba? Yung mga ganyan. Iba ang paniniwala nila. Ano magagawa natin? Pero, mga katambay, hiyang-hiya naman ako sa mga congressman na ito. Naitanong ba tayo niyan? Na-survey ba tayo niyan? Mahigit 100, malapit na tayo mag 120 million ang Pilipino. Sila lang ang nag-survey sa atin. Naka-isang milyon ba tinanong man lang yan, mga katambay? Tanong ni Kamano, naka-isang milyon ba sila nakapagpa-survey sa mga Pilipino? Eh baka hindi pa nga naka-2,000 yan eh. Na puro sila rin ang sumagot. Di ba? Nakakalungkot lang, mga katambay. Ganitong klase ang iaano mo sa balita. Yung ganito. Pati mga balita natin parang ano, hindi na naging concern. Parang babaliwala sa kanila yung ginawa ng mga NPA. Yung pinatay. Pero yung ginawang protekta ni Pangulong Duterte sa ating kabataan, sa ating mamamayan ng mga adiksyon, mga NPA, mga krimen, bakit sila? Wala tayong due process sa kanila pag pumapatay ang mga NPA. Di po ba? Bakit itong pinoprotektahan eh mamamayang Pilipino ni Pangulong Duterte, ang pinoprotektahan niya lalo ang mga kabataan? Siya pa ang nagiging masama ngayon. Pero yung mga panatiko na ito, na ang mga kabataan natin eh, halos papatayin nila dahil dadalhin sa bundok, tuturuan humawak na armas at lumaban sa gobyerno. Walang kibo ang gobyerno natin dyan. Walang kibo ang media natin dyan, mga tambay. Bakit po ganon? Di po ba? Nakakalungkot lang. Yung gumagawa ng kabutihan sa mamamayang Pilipino, lalo ni Pangulong Duterte na gusto niya protektahan ang kabataan natin na hindi malugmok, maging zombie, laganap ang droga. Tapos, meron pang ganito mga NPA na kumukuha rin ng kabataan natin sa mga eskwelahan. Pero ay gaganti ganito. Ganun ba ang gusto niyong gobyerno, mga katambay? Nung panahon pa ni dating Pangulong Aquino, ganun ba ang gusto niyo, mga anak natin? Pati matatanda, nare-rape ng mga adik dahil ang tingin ni artista raw, pagka bangag. Di ba? Tapos mga NPA, ang daming sinusunog ng mga bahay, sa mga barangay, sa mga pag hindi nagbigay ng ano, ng mga tax nila o something na kailangan nila ng tulong na sasabundok eh, piperwisyo nila. Yung nasa syudad, di po ba? Yung mga anak natin, talagang nakakalungkot lang. Tapos ito ang gagawin mo dahil politika. Politika po talaga. Ang nakikita ni Kamanong, malalim na politika, pabagsakin ng mga Duterte. Nakita niyo naman po, Makabayan Bloc. Unang-unang lumalaban sa sumusuporta sa mga kaliwang grupo.
Nagiging parang spokesperson na ng Pilipinas. Sila na ang parang representative ng more than 100 million people. Sila na ang paniniwalaan natin ngayon. Ibang klase. Only in the Philippines. Sa panahon ni Pangulong Duterte, walang yaw-yaw yan. <laughs> Ngayon, pabagsakin ng Duterte, ICC pa. Tingnan nyo, subukan nyo. Si Pangulong Duterte, sige, subukan nyo. Hindi pa naman kumikibo ang mga Pilipino. Subukan nyo, sige, pahuli nyo, paaresto nyo sa <laughs> ICC. Tingnan nyo. Ang Pilipino, gising na. Di po ba? <laughs> Gising na mga Pilipino. <laughs> Tingnan nyo po. <laughs> Subukan nyo lang. <laughs> Sabi nga nila, subukan nyo dahil nagmamahal. <laughs> Ilang porsyento lang. Ang nakikita naman ni Kamanong doon sa mga tumutuligsa sa dating Pangulo, eh, siguro hindi sila nabigyan ng vaccine, kaya galit na galit. Baka wala naitulong sa kanila gobyerno ng pandemic, walang ayuda, number one. Wala siguro ayuda silang natanggap ng ilang taon na meron tayong pandemic, di ba? Yung mga vaccine, baka bumili sila ng sarili ng vaccine sa ibang bansa. Kaya galit na galit sa Pangulong Duterte. Baka wala rin silang lisensya na extended ng 10 taon. Baka yung mga ganyan, galit na galit kay Pangulong Duterte yan eh. O, yung passport nila, kung wala silang passport, baka yung 10 taon, baka hindi nila nalasap yon. Tapos yung mga proyektong malinis, katulad yung Boracay, baka hindi nila na-appreciate kasi yung mga ginawa ng matanda eh. O, yung Manila Bay, yung Ilog Pasig ngayon, kine-credit na ng iba. Nung malinis, iba nang magaling, di ba? Yan ang mga masasama, ang mga Duterte talaga eh, di ba? Tinaasan ng mga sweldo ng mga militar natin, mga iba pa sa hangay ng gobyerno, di po ba? Ang university natin, State University, dati may bayad, ngayon libre na rin, di po ba? Tapos inayos ang sistema ng mga ospital natin, di po ba? Meron tayong mga inayos ang sistema ng nagdagdag pa si Senator Bong Go, meron pa siyang isang idinagdag doon, di po ba? Sa health natin na pwedeng makatulong sa mga kababayan natin, di po ba? Inayos niya ang mga airport, di po ba? Lalo yung international airport na may laglag bala. Isang salita lang yan. Sige, pag meron pa ako na balitaan na may laglag bala, ipakain ko sa inyo bala. O, tapos. Wala nang problema. Inayos niya yung mga brownout na napakadalas. Nawala na. Pero nung maupo yung iba, nagkaka-brownout na naman sa airport. Di po ba? Ganun po ang mga ginagawa nitong pilit nila pinababagsak. Eh, alam ng taong bayan yung ginagawa. Ito pong nakaupo ngayon, 2 taon pa lang. Eh, wala pang mabigat at talagang impact sa ating puso ang tinatrabaho po, di po ba? Maliban po dun sa travel ng travel na wala pa naman pong nakikitang talagang magandang pumapasok sa ating bansa yung mga travel dahil wala pa naman pong nag-i-invest. Puro promise pa lang, di po ba mga katambay? Kaya nakakalungkot lang po isang presidente na nagtrabaho, di po ba? Yung Marawi, giyera, isang trabaho niya yon, di po ba? Naayos niya, di po ba? Mga lindol, pagputok ng bulkan sa Bicol, di ba? Mga panahon niya, lahat yun na na-solve, nabigyan niya na aksyon, di po, sa buong Pilipinas, di po ba? Nakapagpagawa ng maraming karsada, yung hindi matapos-tapos na LRT, na extension ng Cavite, yung dating Pangulo ron, magpapasagasa pa. Siya rin ang tumapos, wala naman nakapagpasagasa, di po ba? Tapos yung Skyway na hindi rin matapos-tapos dahil nagkakaproblema sa mga right of way. Di po ba? Dahil karamihan ng dadaan ay mayayaman. Ang daming mga kaso. Nung maupo siya, di ba? May political will. Nagawa, natapos. Di po ba? Tapos dumami airport natin, di ba? Nakapagpagawa ng maraming airport. Tapos yung isa pa, yung project po sa Bulacan, Bulacan. Malaking airport po. Dahil napakarami ng tao ng Pilipinas, kailangan na magdagdag ng mga airport, di ba? Lalo mga nagbabakasyon sa atin, magta-travel, di ba? Mga turista na kumukuha rin ng pagkakakitaan ng ating bansa, di po ba? Yung kauna-una subway na tinayo, di ba? Japan ang gumagawa sa Pilipinas, kauna-unahan yun. Proyekto ni Pangulong Duterte, magtatapos lang sa term ni Pangulong Marcos, kaya sila na makikredit din nun, di po ba? Yun yung sinasabi ni Kamanong na yung presidente nagtrabaho na matino, trabaho para yung build, build, build sa haba ng panahon, wala tayo niyan. Ilang presidente, siya sa loob ng 6 na taon, napakarami niya nagawa. Di po ba? Tapos ito po sinusukli. Eh, okay na po yun dahil makabayan yan eh. Yung mga kaliwa, yung mga ganit sa kapangyarihan, eh talaga hindi pa babalikin yung matitinong politiko. Di po ba? Eh ganid eh, gusto sila na sila. Ganun lang po yung mga katambay. Pero alam natin sa puso natin, napakarami pa. Napakarami pang nagawa na hindi ko na masabi. Napakarami. Aabutin tayo dito ng 2 araw sa dami ng ginawa ng mga pamilya Duterte. Pero ang kanilang pilit lang na issue, ICC lang, war on drugs, Davao Squad na nangyari doon. Yun lang ang issue nila. Walang korupsyon. Walang issue na korupsyon. At walang isinasampang mga kaso sa Pilipinas. Di po ba?
Doon ka na magtataka. Napakasamang tao, pero walang nagsasampa ng korte sa korte ng Pilipinas. Eh, nagpa-function lahat ng korte natin, lalo ang Supreme Court. Tapos sasabihin mo, masamang-masamang tao itong presidente na ito, yung dating presidente. Masama. Wala mang kaso. Meron ng kaso, meron ng kaso yung lumalaban pa na makakaliwa siguro. Dahil sinabihan na France na gagamitin sa iyo yung confidential pa ni Sara, eh nag-react eh. Gagamitin sa mga terorista, eh siya nag-react, eh baka terorista nga daw siya. Di ba no? <laughs> Di ba? Nakakalungkot lang. Kayo po mga katambay, tiyak ko marami pa rin po kayong pumapasok sa isip nyo na nagawa ni Pangulong Duterte na wala pa tayong maikukumpara, magdadalawang taon na itong kabila. Maliban lang doon sa mga proyekto na tinutuloy pa lang. Yung iba, meron din siya dinagdag. Hindi natin alam kung matatapos din yon. Di ba? <laughs> Yung kanila. Pero yung lahat ng proyekto ni Pangulong Duterte na umpisa, siguradong matatapos yun kung popondohan nila. Dahil sila nahiya sa Mindanao. Kaya yung mga proyektong nireject nila na mayroon ng pondo ang China, ginive up nila. Ngayon, binabalik nila. Eh dahil nagsalita si Pangulong Duterte na ihiwalay yung Mindanao eh. Dahil sa nakikita nilang sa laki ng Mindanao, walang progresibo ang buong Mindanao. Tanging Davao City lang dahil nagsasarili sikap sila. Kaya sila lang halos asensado sa Davao. Di po ba? Yun lang po mga katambay, ang napahaba na po tayo. Dahil medyo nag-init lang ng konti si Kamanong, parang yung ating presidente, wala silbi eh. <laughs> Kaya nilatag ko lang yung mga pumasok sa isip ko na nagawa ng ating Pangulong Duterte na parang nabaliwala sa mga Pilipino na sinasabi more than 50% ang gusto na ipatugis o ipalitis na siya, ipahuli sa ICC na hindi naman saklaw ng ating gobyerno. Yun lang po ang aking tinuran at ang aking komento mga katambay dito sa sinasabi ng survey ng mga makakaliwa at ng kasama na SWS. Hindi natin alam kung sila'y panatiko na rin ng mga makakaliwang grupo o nagagamit na rin sila ng mga politiko. Yun lang po ang tanong ni Kamanong mga katambay. Muli po, si Kamanong po nag-iiwan na paglaban natin ng mga Pilipinas, lalo sa mga terorista. Hangga't maaari, mahalin natin ang ating bansa. Huwag natin i-give up at ibigay sa kanila. Paalam. Bye-bye.